Tara, alamin natin yung mga traditional na paraan na ginagamit ng mga nag-aalaga ng mga manok para maalaman kung yung mga sisiw ay lalaki o babae. Una ay yung vent sexing. Ito yung pagtingin sa puwit ng manok kung mayroong kuntil o wala. Kung may kuntil, ito ay tinatawag nilang lalaki at kung walang kuntil, ito naman ay babae. Ang accuracy nito ay ninety-five to ninety-eight percent pero kailangan ang gumawa nito ay mga professional kasi uh, delikado ito sa mga sisiw, baka magkaroon ng injury at stressful din ito para sa mga sisiw. Sa paraan naman na ito ay tinitignan at kinikilatis yung paa ng sisiw. Pag yung paa ng sisiw ay medyo mas manipis at mas maliit, ito ay uh, may posibilidad na babae. Pero kung titignan mo naman yung paa ng sisiw parang mas malalaki at mas mabubulto, ito ay may posibilidad na uh, lalaki. Ito naman ay kanyang ibinibitin yung sisiw. Pag hindi daw pumalag, yun ay babae at pag pumalag, yun ay lalaki. Pero mababa lang posibilidad nito kasi pag malakas talaga yung sisiw, kahit babae yan, papalag yan kasi sa reflexes yan ng sisiw pag napisa na malakas. Itong kasunod naman ay yung feather sexing o yung pagtingin dun sa bagwis ng sisiw. Pag pantay-pantay daw yung bagwis, yan ay lalaki. At pag yung bagwis naman o yung kanyang primary ay mas mahaba kaysa sa kanyang covert, yun ay babae. Pero ang accuracy po niyan ay sixty to ninety percent lang kasi iba-iba rin yung sinasabi nung mga ibang uh, naka-experience ng uh, feather sexing. Meron ding sex-link sexing pero hindi ito applicable sa lahat ng breed ng manok. Dito, pag kulay brown yung inahin, yung babaeng sisiw ay kulay brown. Pag yung kulay brown ay yung tandang, yung babaeng sisiw ay kulay brown din. Salamat sa inyong panunood. Sana nakatulong sa inyo yung kaunting impormasyon na aking naibahagi.